Mapagpalang umaga, mga kabarkudes. Hunting ulit tayo sa Busay. Kasama natin si Brother Leo Magic Circle at si Spark Galvan. Dito po tayo sa Busay. Babalik po tayo ulit dito. Kukuha tayo ng mga panangkap. Kuha tayo ng himag. Gwapo pa gid oh, gali oh. Nami pa gid gali di oh.
Nagawa kami na, kaya turog-turog daw.
Eh, ilang taon ta dami? Oh, taas-taas pala dito oh. Ang ganda oh. Tingnan niyo po. Pwede kayong maligo dito.
Kaya bunot mo na ako
Huh? <clears throat> Ayan, mga kabarkudes, ha. Daming
Uy.
tama nito. Ha?
Delikado.
Oh, ba, taas-taas. Ang taas-taas nito. Tingnan niyo, mga kabarkudes, ang taas-taas. Yung lugar na ito.
Ito, taon mo Right,
Ha? Ha?
X.
Pagani.
Oh, may X. Para
Ayan, mga kabarkudes. Kaya dito po tayo ngayon, mga hunting. At kukuha tayo ulit ng bato. Batong kidlat o di kay bato umo. Kakadto ka na di, bro. Mga kabarkudes, tingnan natin. So, sobrang taas nito. Mataas. Oo. Ha? Oh. Ayan, mga kabarkudes. Kasama natin si Bro Leo. Sobrang taas po yung ano na ito. Yung falls. Ayan, dito po tayo kukuha. Hanap tayo yung mga bato rito na nakaipit lang. Kasi yan po ay mabisa. Mabisa po yan, proteksyon sa barang at kulam.
Gwapo ng mga kuwan, no? Ay. Mabundok. Madulas, madulas, madulas. Ay, way ta dala, ano ba? Ang pangsulod sa... Ito, mga kabartudes, oh. Ito yung kunin natin, oh. Yung nakaipit lang ng mga bato. Uy. Medyo, yan. Medyo mahirap kunin. Ito, maganda. Yan. Nakuha tayo. Ito, maganda yung mga bato na ito. Mga bato na nakaipit lang po. Mabisa ito pangomitra. Pampalakas. Hanap tayo yung mas mabilog. Taas muna natin dito. Maganda, oh. Lakas ng tubig.